Good morning, good morning po sa mga lahat ng mga customer natin dyan, no? Oo nga. Ito. So, mayroon tayong mga ano dito. Yun, oh. Mayroon tayo na, good morning po. Puta, eh, ano to yun? Manduroko? Hindi, nanggigigil ka, no? Hindi, nagulat ako. Ang hirap sa'yo, eh. Nawala ka na isang linggo rito, ganyan pang-uugali mo, eh. Saan sama kasi tumitingin, ha? Oo. Nandito yung mga magaganda, eh. Saan kayo kumukuha ng video? Dito, ayan, shout out po, madam. Good morning po. Ay, shout out po. Ayan, mga saan galing po, boss? From Bulacan, oh, Bulacan talaga, ha. Oy, katulad kasama mo? Oh, yun, magbuhay pa rin sila, mga guys, oh. Oh, madam, mag-shoutout po taga Bulacan. Yan. Yan dito sa mga buraot ng mga cellphone natin, mga pang legit lang talaga, pero mga pangmasa. Oh, yan, di ba? Dito lang sa pwesto. Anong pangalan natin, guys? Bye-bye! Oh, yan, oh. Ay! Teka lang, bayaran mo muna. Hindi pa kaya tapos ang video natin eh. Yan, oh, nabili. Ano nabili natin, ma'am? Ay, wow, ang tigas yan, ma'am, ah. iPhone yan, ma'am, ma'am. Wow, magkano nakuha?
Anong unit, sir?
Anong unit po, ma'am?
iPhone.
iPhone.
Ano meron, di ba? Oh, di ba? Sabi ko sa'yo.
Eh, ma'am, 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 pwede pa maging model tayo sa vlog ko? Oh, yan, ma'am. Ma'am, sandali lang, ma'am. Ma'am. Sige po, ma'am. Alright, so good morning, mga guys. So medyo tanghali na tayo, umuulan. So nandito naman tayo sa Carmen Planas sa araw ng linggo. So update naman tayo sa mga iba't ibang mga paninda rito. Kasama ko ating mga team vlogger natin, dalawang blue. Magsama naman kami tatlo, shout out po. Kasama naman kami tatlo, mga guys. Kabunting, Elmo. So samahan niyo, mga guys. So ikot naman tayo dito sa mga burautan dito sa Carmen Planas.
Shout out pala dyan sa mga nurse na nag-asikaso sa akin dyan sa hospital ng Maynila. Lalong-lalo na po sa mga lahat ng doktor sa nag-opera sa akin, si Doc Bautista. Maraming salamat sa iyo, Doc Bautista.
Ayun.
Yun, oh.
Shout out po din kay boss, oh. Yung mga viewers natin. Alright, so samahan na niyo ako, mga tatlo. Pupunta na tayo doon. Mag-update na tayo. So let's go.
Thank you, sir, ah.
Yan.
Thank you.
4,000 lang? Wow, 4,000. Pala 4,000 yun, no? Good, ah. Yan, dito tayo. Ulit-ulitin natin. Shoutout. Oh, yan. Shoutout po sa lahat na nandito nakabili ni kay boss dito sa pwesto niya. Dito. Ang
Sa mga relo.
Okay. Oh, siyempre, ay, hindi na natin makalimutan ng mga kaibigan natin. Shout out natin kababayan natin.
Shoutout pala, pasalamat tayo kay Dodo.
Shout out po sa mga ano.
Okay.
Ay, ito. Ang pinagalingan para nakakalimutan nyo ah. Oh, saan ba galing?
Shout out. I'm back in Carmen Planas.
Oh, yan mga guys. So nandito ang may nagtatagpo naman kami tatlong pirasong itlog ha. Babasagin natin to sa Buraotan, si Tony Vlog at saka si Elmo at saka si Tambontin.
Khobuntin.
Yan.
Oh, guys.
So mga guys, suportahan niyo to. Malapit na tayo mga gano.
Yes.
Yayaman ba?
Hindi.
Ay, hindi ba? Ano ba?
Lalong hihirap.
Ay.
<laughs> Para sa mahirap pala.
<laughs> Alam mo sa totoo lang, napapanood ko yung video mo sa Quezon para napapaiyak talaga ako.
Malapit ma-monetize na.
Iyak ako.
Iyan, <laughs> iyak talaga.
Umiyak ako doon, Tony Vlog.
Sige, go lang tayo, siyempre.
Nawa ako sa mga bata.
Nakaka-relate din ako doon.
Oh, nakiliti ka rin.
Naranasan ko yun.
Kasi siyempre, mga pusong mamon tayo, mga galing tayo sa ano.
Eh, galing tayo sa mahirap eh.
Yan, oh, siyempre. Napapayak sa kwentuhan ah.
Nakakatawa. Iyak ako doon sa mga bata.
Oh, yan, so mga guys, so
Yan ang hanap buhay sa amin, kuprahan sa kapalayan.
samahan nyo kami ang mga tatlong itlog dito sa mga Team Buraotan ng vlogger. So, nandito. So, mag-collab naman kami.
Oh, dito.
Yan, abangan ng mga viewers natin. Yan ang hinahanap sa atin eh.
Oo nga, nawawala.
Mga tatlong itlog daw, mga bugok. <laughs> O, sige. Alright. Oh, mamay, babalik. Tapos na ako kahapon ko. Shout out na po sa... Ay, shout out sa magandang vlogger dyan ha.
Oh, shout out yan, Boss Eric.
<laughs> Okay. Yan, mga clearing area. Oh, yan. Oh, clearing area ulit oh. Ayan. Oh, yan po. Oh, yan na. Oh, patibayan ng cellphone oh. Waterproof daw. <laughs> Waterproof daw. Waterproof. Yan, sige na. Sana sila. Oh, malinis ang lahat yung mga ano, area na to dahil nagkagulo, dahil umuulan. Oh, shout out to sa lahat mga customer. Oh, yan. Okay. Maganda, maganda. Ah, yan ang maganda panglinis pala, no? Malinis ang kalye talaga. <laughs> Yan, malinis ang kalye na clearing naman ng ulan. Clearing ng ulan. Yan dito. Murang-murang ang presyo.
Kaya lang malayo.
So yan, si Madam, mamili na kayo habang umuulan. Samantalahin nyo na, di ba boss? Habang umulan, bagsakan ang presyo niyan. O, di ba? O, yun. O, tingnan mo, bumaba. Sige pa, tagal-tagalan nyo pati. Tagal-tagalan nyo pa talaga. Oh. Yan. Magkano price yan, boss? 2.8. O, umulan. Bagsak na. Magkano na? Ay, lo. Lo. 500 na wala na kay madam.
Abot mo nga yung mga...
Tara, boss. Boss. Upuan, upuan, boss. Ay, yung bag, isus. Nako, thousand ang mahalaga yan. Lahat yan. Lahat yan, tandali lang. Ayan. Yan ang general cleaning dito sa ano, Buraotan ng Carmen Planas. Hindi na kailangan mga MMDA. Ah, ulan lang, linis na. Ay, kawawa naman sa katropa natin vlogger, oh. Yung mga ano na, latag niya, basa na. Salde.
Yan. Bilisan nyo, basa na yan.
Ginawa ko yung ano, nakapag-down kami ano.
Ayun, nabasa na yung paninda ni nanay, nilatag ni nanay mga guys, oh.
Hindi ka natin makita.
Yan, oh.
Ang payong mo, kuya. Taas mo muna yung payong mo, kuya.
Yan, ano dito.
Part, oo, part.
Yung alin?
Pero enjoy naman, ang yun ang importante doon.
Ala, basang-basa na.
Bili na lang tayo ng ano.
Ayan.
Bibili pa nga ako ng cellphone eh.
Ate, shoutout naman sa ano, saan galing ba yan, te?
Hmm?
Saan galing pa?
Sa Metropolitan.
Metro Mall?
Metropolitan.
Metropolitan. Ano yun ba?
Metropolitan. Sa hindi.
Mall yun, mall?
Hindi, hospital.
Hospital yun.
Ah, hospital.
Hindi yun mo.
Ayun, yun. Nursing pala to. Nursing po kayo, tam? Ah, nursing yan. Oh, shoutout mo sa mga kasama mo, mga ano, katrabaho mo doon.
Ay, wag na.
<laughs> So, nandito po si madam na nakabili tayo ng cellphone ng iPhone pa, no? Anong iPhone yan, boss?
6S po. 6S. iPhone 6S.
Oh, yun, oh. So, magkano ang price yan, boss? 1, 2.8 na ito sumulan.
28. Nauwi na umulan.
Bumagsak ang presyo.
Oh, tuto na lang.
Napunta na lang to. Swerte. So, mga guys, sinpuhan nyo pag umulan dito. Sa mga safety belt. 100 lang. Pang 100 lang, safety belt, oh. Yung pang construction. Anong tangke naman yan, Boss Joel? Ha?
Yung bala na madibidi rin.
Ay, mga sales talk ng salita ni Boy Kaskas, ah. Pang yosi lang daw.
Dito yung kanina mag-asawa.
Ah. Natin yung kay Boss Badjo dito mga guys, yung mga yan mga accessory ni Boss Badjo dito. Yan. Magkano benta natin, boss?
Oh.
300, oh. Bakal, oh. Antique to mga guys, oh. Yan, vintage to mga guys. 300 lang.
1-1 lang ako.
Yan, di si Boss Badjo dito.
Sa bench.
Yan mga banguta rito mga guys, so mga beans.
Bench din to, Rexona.
So mga beans to mga guys, oh. So magkano mga presyo naman to? 100, isang piraso. Yan, beans yun, oh.
Mga bench to lahat.
Yan, 100.
Mga bench yan ah.
Mga beans to mga guys, oh.
Bench.
Yan, mga beans yung mga guys, oh.
Pinasisikat ah.
100 lang. So mayroon pa yung ano pa to?
Bench din yan.
Beans din to. Ah, pabango rin. Pambabae. Yung panglalaki.
Bata.
Ito pambata, Colgate mga guys, oh, yan. Magkano naman laban yun? O yan, may bag din siya nanay. O yan, may mga bag din siya. Magkano?
150 labanan dito mga bag mga guys. Ayan.
Sabihin na yung anim yan.
Ayun, no. So, murang-mura na to sa mga pabango. So, may brief din tayo dito mga brief.
Rexona to ha. Rexona ha. Ito Rexona to sa kilikili.
Oh, Rexona, may Rexona. Magkano man ang Rexona?
100 lang.
100 din. Ito, Rexona to.
Rexona yan ha. Body spray yan.
Yan, 100 lang din Rexona to mga isa.
Rexona yan oh. Ayan oh.
Tapos ito mga brief natin, isang piraso. Isang piraso?
Isang piraso, 120.
120 mga guys.
Original yan.
Original siyempre, Benz eh. Basta mga Benz original yan.
Pakita mo.
Oh, Benz yan. Yan oh. Yan ang ori ng mga brief. Oh, ganda yan oh. 120 lang. Brief oh. Benz, yan.
Original ha.
Original yan. Oh, Benz. Rexona po yan boss. Ito yung pabango.
Yan, Rexona to.
Yan.
Ito pabango to.
Oh. Yan, yan si ate, may mga accessory dyan rito rin.
Sinasabi ko sa inyo totoo. Hindi kayo manghinahin sa pera nyo.
Oh, yun. Yan.
100 po. Rexona yan ha.
Eh, salamat na ha. Salamat.
Rexona po yan.
Okay. So, okay sa mga ano dyan. Good morning po. Good morning po sa inyong lahat, mga ano dyan, mga lahat ng mga dumadayo dito sa Carmen Planas, no. Shout out po sa inyong lahat. Yan, si Madam. Apo. So, dito naman tayo, dumapo naman tayo sa ano, unahan kung ano pa natin ma-update, no. Shout out po sa lahat mga subscriber natin. So pupunta tayo sa unahan mga guys para ano pa natin ma-update na ipapakita natin sa inyo. So, di sama natin si nanay. Update natin ulit. Yan, bahala na. Tug, tug, tug. Okay, good morning po. Yun, sounds. Alright. So, dito naman tayo sa, oh, may balot na tayo.
Wala.
Pinoy pa rin. Oh, yan, nandito naman sa Pinoy natin mga guys. Oh, nandito naman si nanay, no. So, ang Pinoy natin, 7 pirasong 50 pesos. So, napakamura lang ito mga guys. So, ang bintahan doon sa mga labas to, nasa ano to?
12, 12, 15.
Oh, 15 por piraso sa labas to pagbinta. So, yun natin negosyo, ah. So, balot naman dito. So, wala siyang balot ngayon. Puro Pinoy na lang, no. Saka wala nang, oh, na ano siya.
Saturday pa, balot.
Yun, mga ano niya rito. Yan. Dito lang din sa Carmen Planas, mga guys.
Ay, dali kayo. Luto na yan.
Okay. Oh, yan. Okay na, ay. Oh, shout out po sa ano, Pampanga.
Ayan. Shout out po sa mga taga Pampanga, Bulacan.
Okay. Alright. So maraming salamat. Sige po. Okay. Yun, no. Ito naman tayo mga guys. So, shout out sa lahat mga customer dito. Oh, mayroon ka rin naman. Ba't hindi mo nilalatag to doon? Ha? Speaker.
300 naman yan.
Oh, yan, 300 to mga Bluetooth mga guys. So, may mga interesado, mga gustong mga Bluetooth. 300 lang mga guys. Yung pangmasa. Ito, mayroon tayong mga laruan dito ha. Mga Ilaw to ah. Yan, ang ilaw. Yan. Magkano naman to?
Kwenta lang.
Ah, 50. So, may pangbilibigas yan, sabay ganun. <laughs> Si, ayan. So may naghanap mga kayo Invicta rito, may mga issue naman to ba, mga guys? Pero oh, 300, pero kayo na lang magpapagawa, so may issue naman siya.
Tres lang yan, tres.
Anong issue nito? Makina? Oh, yun. Hindi naman gumagana kung makina. Oh, basta sa bracelet yata ang may problema nito. Yan dito. Maghanap mga ano. Dito lang din sa Carmen Planas, mga gusto ko mga no, may mga problema siya o may mga issue. O may mga issue siya. Pero mabibili mo siya mga mura. Dito yung bakal, oh. Yan. Helmet sa ginamit ng mga panghapon, mga ganito. Yan. So ito naman. So wala may-ari ito. Ito mga gamit ko sa ano, sa mga Chinese. Ito ang binibilang dito sila na nagmag times o nagbibilang. So magkano count nagbibilang sa mga Chinese to. Mga